So good morning mga ka-yellow corn. No? So, magkukunin po tayo ng block R2. So gagawin po natin to, ano natin to, anong tawag yan, papandayin natin. So ang gamit ko ay tiles. Tiles po to na kinating para pantay po dito, para pantay po yung paglapat dito. So ganyan lang mga ka-yellow corn, no? Paulit-ulit lang, pabalik-balik. Yan. Kasi nagtitipid po yung may-ari. Nagtitipid po kami kasi laki ng gastos namin dito. So kami na lang po ang maghuning nito. Tawag niyan, maglinis. So madala naman siya, no? So ang gamit ko pala na liha is 120. Tapos pipinisingan ko po ito ng 1,000. Yan, pipinising po natin yung 1,000 na liha. So kung makikita po ninyo mga ka-yellow corn, yan, medyo okay na siya. So ganyan lang ang pag-replace niyan.